Qualify ata ni Pato natin na. Ah. Wala yung pangalan ko dyan. Mamaya mo na. <laughs> Para manalo rin tayo. <laughs> Ama. una. Sabi ni su. sabi ni like hindi ko kaya yan. Ako yung, mau ako yung mauuna. Sabi ni Ma'am Mauro, ang Princess Mauro. Ay, Ay ako, yung, ako yung una. <laughs> sabi ni Jeric, may palakul ako dito. <laughs> sabi ni Ma'am Agnes, kami ang ako yung una yan sabi ni Jeric <laughs> <laughs> na yung ano ni mamaro kasi na si <laughs> sabi ni mamnenin ako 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 ang una no, ako yung una may espada daw siya mam Ma Maribel senior yung ano nyo lolo lolo Ayon yung sayo ma'am yung Mike Makael. Asan na yung Makael? Makael andit it. Ayun ma'am, ma may si an. Uh, uh, si Makael. Ayun, Mike. Ayun yung Makael ma'am yun oh. Mike, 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 Mike po ang nako ano, naka, ano, po, nakalagay. Ayon, Ayan. Ayan. Wala na yung pato ni ano. Ayan si Nikolay. Nikolay ang nangunguna. Nagtuturbo na si nagturbo na si Nikolay pero umatras ulit. Wala si Ma'am Princess, Ma'am Agnes, Ma'am Nene, Ma'am Maribik, Ma'am Venus. Fifty, forty-nine, forty-seven. Eh, napa sila Nangunguna si Ma'am Princess. Pangalawa si Ma'am P.O.B. Ma'am P.O.B. Pangalawa. Ayan na. Andyan na yung magtuturbo, guys. Diyan na magtuturbo, guys. Yan na, na, tingnan nyo. Ayan na. 20 seconds, guys. 20 seconds. Diyan na sila magtuturbo. Ayan na. Nagturbo na. Shoo, shoo, shoo. Shoo, shoo. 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 Ayan na. Si Ma'am Arsen po. Ma'am Arsen, Ma'am Loli. Ayan na guys. May nagturbo na sa gilid. May nagturbo na sa gilid guys. Naiwan kayo sabi ni Ma'am Nenen. Ma'am Nenen Harajema. pa SSD po tayo. Boom, iwan. Boom. Panes kayo. Oh, sabi ni Ma'am Nenen sa inyong lahat, guys. Boom, iwan. <laughs> Boom.